Nakikita ka. Dito sa amin, nakikita ka.
Mamaya wala pa naman. Tatanggalin mo ba yung mga kahoy dyan?
Oo, pre.
Huwag mo papalitan nga yan.
Kapalit ko to. Gusto mo, sa akin ko na lang tubulo na binili mo. Hati na lang.
Mamaya no, wala pa naman.
Itutok mo rito ako para pag habang gumagawa, kitang-kita mo kung CCTV.
Alin yun?
Tutok mo daw sa kanya para may upload ka.
Hindi, ilagay mo dito sa likod ko.
Ayaw nang matanggal gano'n.
Ano ba sabot na to?
Ano na?
Napatibay ah.
Ah, yung ano, wire.
Hindi, pagigibay niya ito eh.
Ito, oh, ano?
Ano, takot na takot ang puta. Di ba din ang ano? Masawi, basta ang ginagawa.
Hindi ako nadamay. Tibay ah.
O, di ba? Hindi mo nga mabunot-bunot.
Wala, wala lang.
Sabi mo, ganyan katibay yan.
O, tanggalin niyo lahat yan. Tatanggalin ni Gani yan. Pati yan, oh.
Ito, puta.
Sabi ko, tanggalin.
Sino mo na kasi yan?
Pati yung ano dyan, oh. Kasi pati kahoy na yun, tatanggalin ni Gani. Ayan, oh, yung kahoy na yan. Papatanggal ko yan sa kanya.
Ano?
Hindi, tanggalin mo na lahat. Para matuwa ako sa'yo.
Nagpapalit ba ito? Diyan? Magposte?
Hindi, pinagawa sa kanya. Ano lang eh.
Oo.
Parang 6 na buwan lang, sira agad.
Walang garanti, si Raul gumawa yan.
Ayos ka. Ayaw pa man.
Tama na, more than hollow block, sobra.
Uy, puta ko pa napagbintangan mo kupal ka. Ikaw
Saka,
yung nag, ano nun eh.
Di ba, meron pong welding, oh. Di ba?
Hindi nga, putol na yan eh, no? Huwag mo alam dyan eh.
Ay, pakikilaw na rin yan.
Hindi. Kasama pa rin dyan eh. Huwag lang dyan may ano, andito pa mama ko. Ayaw kong madisgrasya sa'yo.
basta,
Ano naman?
Pre, baka gagawin na rin ka para bumalik ka raw. Premier, nandiyan ah.
taba.
Ah, Premier nandiyan ah. Baka nasa studio na naman eh.
Taba ka eh.
Isa na po kayo ng nga kayo.
Magkano siya, Mer? Mer? Magkano kita niya?
Ewan ko, ulo ko mo.
May trabaho raw kasi baka nasuspindi sa linggo.
Mataba yun. Hindi, mataba si Elmer ngayon.
Baba.
Nawala ng stress na eh. Dapat puta eh. Kahit hindi naman alam, stress, stress ng stress eh. Matibay nga, kahit
Ayan nga, oh.
ay, ayun o, tinanggal ko na yun.
Uy.
Pagtatanggalin, matibay. Pag ginagamit,
Pag kusang, pagka tatanggalin mo, ayaw. Kusa siya natatanggal.
May gara.
Oo.
walang warranty to.
6 months lang, sira agad eh.
Sino mo?
Ano, hindi na mukhang kabaho yung pintuan nyo.
Hayop. May patambol-tambol pa siya nalalaman eh.
Mabigat to, no?
Ang ina mukha ko, ang ina mo, para puro na rin bahay ni Ina. Ano ito? Sig mo ito.
Gamitin mo yan, putang ina mo, palong.
Ang ina mo, ginawa mo bro na hayop ka. Puta na ina.
Palong lumayas sa harapan ko, ha?
Ano yan, yan?
Oo.
Yan! Yan, gagawin natin puro na rin bahay nyo, burulan eh.
Gago.
Tangina niya, hayop niya eh. Gagawin niya daw tambol eh.
Tapos burulan, ang dami na, yung ganyan dapat, yung ganyan lang oh. Yan! Problema, burulan na ata eh. Oh, hawak.
Mababa ko mo, kasali ka rin.
Ha?
Kasi nag-iwan din siya ng
Ang hindi mo kasing ba?
Ito.
Saka kahit hindi na na
Ito itong hayop na to. Pangina, puto na to.
Tupi mo, utas mo doon. Oh. Ano, di pa nga ikaw nag-almusal.
Dito, dito. Bili. Long back dito.
Baka di ka pag-almusal.